Hey mga boss, welcome back at uh, may gagawin tayong amplifier. Yan. Ang tatak niya ay K-Audio K A seven eleven plus. Ang problema nito, ang unang sabi kasi ng may-ari, hindi gumagana yung Bluetooth. Sabi ko, Bluetooth lang ba ang gagawin? Bandang huli, nung tinisting na namin sa ano, kasi mahirap din kasi minsan iba yung iba yung sinasabi ng may-ari na nagloloko lang daw ang Bluetooth. Pero nung tinisting na namin ito kanina, kaya bukas na. <clears throat> Binuksan ko, tinisting ko sa harapan nila, hindi gumagana yung relay. Sabi ko, ang pinaka problema talaga nito, hindi Bluetooth, yung sounds talaga. So, i-prepare na natin yung ano, ah, uh, natin dito na lang natin isuksok, no. Yan, tapos para makita nyo yung problema. Tapos ipa-power on ko na. Ayan, umandar na. So hindi siya nagsiswitch yung relay kasi chinik natin yung linya dito sa ano. Ito, ito, ito. Mayroong po fourteen volts na D C out. Ayan, oh. Ayusin natin kasi hindi makita yung ano. Hindi makita yung sa kabila, wala naman. Yan. Wala namang D C out. Pero itong kabila, mayroong ano, fourteen, fourteen point eight five na D C out. So ang gagawin natin dyan, syempre medyo maalikabok na. Ah, napag-usapan namin ng customer na dito lang muna, kung may problema dyan, saka na lang yan. So kailangan maayos muna natin yan. Kaya hindi siya nagsiswitch yung relay kasi may D C out, nakaprotect po siya. Nakaprotect ang tawag dyan kapag hindi gumagana yung relay kasi may D C out. So ang problema, itong channel na to. Tingnan natin. Ah, initial, may nakita na ako ditong kinalawang na sira kanina. Tinuro ko na rin to sa may-ari. Ayan oh. Yung five sixty na yan. So papalitan na agad natin yan. Dinitesting natin. So ano pang gagawin natin mga boss? Kalasin ko na muna para malinisan. Kasi madumi na rin yung ano, oh. Ayan oh, madumi na rin. Yan, tingnan nyo yung pan. Sobrang dumi na rin ng pan. Yun na lang muna at gabi na ngayon mga boss. Ah, naglinis ako dito sa shop. Ah, nag-ano tayo ng mga ah, bakanting space para makatanggap na ulit tayo ng panibagong repair. So sa mga magpapagawa, habang napapanood nyo yung video na to, open na po tayo para tumanggap, pero integrated amplifier lang po. So ito hindi ko pa nalinis. Ito nalinis na natin. At saka yung loob ng ano, binuga na natin ng hangin. Ngayon, ah, ito na yung papalitan muna natin, yung five sixty ohms at saka yung forty-one forty-eight na Uh, si, uh, signal diode, signal diode o switching diode. So dito, wala namang problema dito sa kabilang channel. Ito na lang. Palit tayo ng resistor na yan. Then titesting natin ulit kung ano, kung okay na. So mamaya na natin linisan yung ano, uh, blower, ah, hugasan ko pa yan. So dito na muna at maghanap muna ako ng resistor at palitan natin yan mga boss. Boss, so power, ano muna natin yung ano natin. So ayan na, natanggal na natin, napalitan na natin, putol na yung paa. Ito yun. Yan. So power on na muna natin, naka-ready na yung test rod natin, yan. O, on na natin. Ayan. Check na natin dito kung may D C out pa. Wala na. At saka nag-switch na rin yung pinaka relay niya mga boss. Ayan na. So gumana na. Ngayon, subukan natin kung tutunog. Kabitan natin ng speaker. Tapos isubok din natin yung ano ba yan? Natanggal na yung ilaw ko dito. Ilaw yan. Ito yung pinaka speaker natin. Lagay muna natin dyan. Tapos yung pinaka input. So mag-input muna tayo. Saan ba input dito? Auxiliary. Ay, gulat ako. Naka-on yung ano eh. <laughs> Nagulat naman ako. Ay, sira yung volume nito. Sira ata ang volume mga boss. Panalagyan natin ng input ano eh. Sumisigaw. Kawawa yung ano natin eh. Yan. Yan, okay. So, may problema din ang mga pihitan. Kausapin ko yung may-ari na lang nito. Gumagana na. Ayan oh. So, try natin dito sa kabila. May problema din ang mga pihitan. Ayan oh. So, naka-off na yung volume. Tumutunog pa rin. Tama ba yung kabit natin? Tama naman, input. So, kausapin ko muna at ano kung gusto nilang papalitan to kasi sira yung volume. Antayin ko na lang sila. Bukas na lang to. Ang mahalaga, ayos na. Nagawa na natin yung D C out. <laughs> Nagulat ako. Biglang sumigaw. So, may tama na tong mga pihitan. At ewan ko lang yung sa mic kung gumagana. Subukan nga natin kung gumagana yung sa mic. Ayan o.
So try natin. Yan. Hello, sound check, sound check, sound test. Gumagana pa naman. Okay. Hello, hello. So patayin na natin. Kausapin ko na lang yung uh, may-ari para sigurado tayo. <laughs> Gulat ako talaga dun mga boss eh. Wala, hindi ko na i-edit yung <laughs> shock talaga ako kasi pagsaksak, boom! Eh, naka-off naman yung volume. <laughs> Naka-off. Sakit talaga to ng mga ano. Uh, ipaalam ko muna sa ano, sa may-ari. Yan, okay? So ayos na mga boss. At nakausap ko na yung may-ari. Pumayag na siya. Yan ang pinalitan natin. Dito mga punisyon to, okay na. Yan. Lipat natin sa kabila. Volume. So ayos na, tatakpan na natin to at hanggang dito na lang tayo mga boss. Uh, abangan nyo ako sa susunod kong video. Uh, good luck, God bless po sa ating lahat.